Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Namahagi ang Ministry of Social Services and Development ng Emergency Shelter Assistance sa tatlumput pitong pamilyang naapektuhan ng Bagyong Bebinca sa bayan ng Mapun noong February three, twenty twenty-five. Bawat pamilya ay nakatanggap ng fifteen thousand pesos bilang tulong pinansyal upang muling maitayo ang kanilang mga tahanan at makabangon mula sa pinsalang dulot ng bagyo. Saklaw ng distribusyon ang mga residente mula sa iba't ibang barangay, kabilang ang labing apat na pamilya sa Barangay Umos Mataha, labing dalawa sa Barangay Sikub, dalawa sa Barangay Irok-Irok, dalawa sa Barangay Boki, dalawa sa Barangay Sapa, dalawa sa Barangay Duhol Bato, isa sa Barangay Kompang, isa sa Barangay Tabulian at isa sa Barangay Lubak, Parang. Isinagawa ang pamamahagi ng tulong sa pamamagitan ng house-to-house payout upang matiyak na direktang matatanggap ng mga benepisyaryo ang kanilang mga ayuda at maiwasan ang aberya sa proseso. Ang aktibidad ay isinagawa ng M S S D Mapun sa pakikipagtulungan sa mga lokal na opisyal at lider ng barangay. Patuloy ang M S S D sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga nasalanta ng kalamidad bilang bahagi ng kanilang pangako na suportahan ang mga pamilyang nangangailangan at palakasin ang kanilang kakayahang makabangon mula sa sakuna. Ang E S A program ay isang mahalagang bahagi ng malawakang programa ng M S S D upang magbigay ng tulong sa pabahay para sa mga mahihinang sektor, komunidad at mga internally displaced persons sa rehiyon ng Bangsamoro na naaapektuhan ng natural at human-induced disasters. Bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro Museum, inaanyayahan nito ang mga mamamayang Bangsamoro na dumalo at makiisa sa pagsasaliksik ng makasaysayang istorya ng B A R M sa mga nagdaang panahon. Ang detalye sa report na ito. Ang Bangsamoro Museum ay higit pa sa isang imbakan. Ito ay isang tulay na nag-uugnay sa mga henerasyon, isang simbolo ng pagmamalaki ng kultura at isang pagpapaalala sa atin ng mga kwento ng ating pagkatao at pinagmulan. Sa pamamagitan ng pagbisita, ang isa ay hindi lamang makakakuha ng kaalaman sa kasaysayan, ngunit nag-aambag din sa pagpapanatili ng isang pamana na malalim na nakaugat sa mga halaga, pakikibaka at adhikain ng mga taong Bangsamoro. Habang ipinagdiriwang ang ika-anim na taon nito, ang Bangsamoro Museum ay nananatiling nakatuon sa misyon nito sa pagtuturo o edukasyon, pagbibigay inspirasyon at pagpapalakas ng kultura ng rehiyon. Iniimbitahan ng B C P C H B A R M na bisitahin at maging bahagi ng pagdiriwang ng kasaysayan at pagkakakilanlan.
Uh, museums are cultural institutions, no, that play a vital role when it comes to preservation, conservation of our uh, cultural heritage, our histories, no?
So basically, it's a repository of our tangible, uh, heritage, no? And somehow, uh, we see it as, uh, like a place where collections are stored, no? Uh, and these collections are very important uh, because they depict, no, the, the, the identity, the culture of each, uh, ethno-linguistic group that, that is, uh, living, no, in a community. And it is in, in, our, in the modern times, uh, in, in a fast-paced world, no, uh, the younger generations, uh, tend to forget, uh, their identities, no? They even, uh, they're more focused on the digital world, no? So that's why museums are very important in communities, so that they won't forget, uh, about their heritage, their history, and, uh, they will feel, uh, that there's a, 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 an urgency na, uh, to, to preserve and protect their, uh, culture and history.
Ang mga exhibit sa Bangsamoro Museum ay nagsisilbing tagapagsalaysay ng mga kwento ng nakaraan ng rehiyon hanggang sa pagtatag ng B A R M. Isa rin itong tulay upang mabigyan ng kalinawan ng mga kabataang Bangsamoro hinggil sa kung sino, paano at kung anong mga sakripisyo nga ba ang kinailangang gawain upang marating ang rurok ng tagumpay na tinatamasa natin sa kasalukuyan.
Basically, uh, of course, uh, one thing that is, uh, uh, when the Bangsamoro Moro government started, no? So there are a lot of questions like, uh, how did the term, uh, Bangsamoro come, come about, no? So in the museum, uh, we explain, no? There are artifacts, there are researches, that exhibits that explain who are the Bangsamoro. So in the way, uh, people coming from, uh, even coming from the region and outside of the region, they, uh, get this, uh, free lesson, uh, get edu-, uh, we edu-, educate them, we get aware now, now about the what is the new newly, uh, formed government, no? About, uh, the Bangsamoro government. Then we talk about, uh, how rich and how, how diverse the culture of the Bangsamoro. And when it comes to the political history of the Bangsamoro, from the first form of government up until now, so we, we explain the history through our displays, our artifacts, no? So in a way, uh, we are helping the, the, the Bangsamoro government in explaining to the public, no? Why, why do we exist? No? Why do we, we, uh, fought for our, our self-determination? No? So it's a it's, it's really a good venue, no, for our place or institution, so that we can learn the history and the culture of our, uh, people, the Bangsamoro.
Bukas ang museo mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas onse ng tanghali at mula alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon. Nag-aalok ng maraming mga pagkakataon para sa mga bisita na makisali sa malawak na koleksyon nito. Ang mga paaralan, organisasyon at pamilya na naghahanap ng isang nagpayaman na karanasan ay hinihikayat na samantalahin ang mga group tours na nagbibigay ng isang gabay na paglilibot sa mga pinakakilalang exhibit ng museo.
So, uh, to everyone, uh, the Bangsamoro Museum uh, is open, free of admission, and uh, we invite everyone to come and visit uh, the Bangsamoro Museum located at the Bangsamoro Government, uh, left side, uh, left wing of the S K C C building. So uh, let's learn and revisit, no, the, the rich and diverse culture and history of the Bangsamoro. So again, uh, thank you and assalamu.
Carmina Camid, B I O News. Tinalakay ng Bangsamoro Parliament's Women, Youth, Children and Persons with Disabilities Committee ang second and third chapter ng Parliament Bill Number three three six o ang iminungkahing Bangsamoro Gender and Development o B G A D Code. Layunin ng iminungkahing code na mapagbuti ang pagkakapantay-pantay at pag-unlad ng kasarian sa rehiyon, kabilang ang mga hakbang upang maprotektahan ang mga tao mula sa karahasan na batay sa kasarian at matiyak ang pantay na pag-akses sa edukasyon, kalusugan at mga pagkakataon sa pagtatrabaho. Inirerekomenda din ng panukalang batas ang mga pagpapabuti sa mga kondisyon ng lugar ng trabaho tulad ng hiwalay na mga banyo para sa mga kalalakihan at kababaihan, lactation stations, home care centers at prayer rooms sa parehong pampubliko at pribadong mga establishmento. Binigyang diin din ng komite na matapos ang kanilang pagsusuri sa buong panukalang batas, isasaalang-alang nila ang mga necessary amendments upang matiyak na ang lahat ng mga probisyon ay balanse at epektibo. Formal na ang kolaborasyon ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute sa Ministry of Trade, Investments and Tourism of the Bangsamoro sa ginanap na twenty twenty-five National Textile Convention noong January thirty-one, twenty twenty-five. Nakatuon ang kolaborasyong ito sa mapping at profiling fiber producers, weaver at mga tagagawa ng tela sa rehiyon upang masuri ang mga pangangailangan at bumuo ng mga diskarteng gamit ang agham, teknolohiya at pagbabago upang mapalakas ang industriya ng tela. Isa din sa pangunahing inisyatibo ay ang pagpapakilala ng handloom machine sa Inaul Weavers na naglalayong madagdagan ang pagiging produktibo at pag-aalaga ng mga bagong disenyo ng habi. Magbibigay din ng D O S T P T R I ng dalawang forty-five pulgadang handloom machine sa Maguindanao Inaul Weavers Council bilang bahagi ng pagsisikap na ito.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao dahil sa Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.